Hello!
Uy, ay lodi ko bigis
So, nandito kami sa Old Town Phuket. Old Town Phuket. Yan, dahil nawala yung screw ng aking selfie stick. Kamay-kamay muna tayo.
May kamayan.
Nawala!
Ay, bet ko ang mga colors.
Nakakainis.
Oh.
Uy, picture!
Bet ko ang shade T.
Sure, sure, picture daw.
Ay, but ah, aring bet ko yung uh, ano ko nga design.
Ganda. Wow! Ang ganda siya, Lucy. It's so nice.
This is the Old Town Phuket.
Ang ganda.
Ice cream.
Oh,
Die, die, die.
so nice.
Ti, mga picture sila, Ti. Diri, diri, so. Parang da, oh.
Picture muna kami. Yan. At dahil hindi naman tayo makakapag pa-picture sa bawat shop, so each shop is actually Instagrammable. So, hi, Old Town Phuket. Oh my gosh! Look at that! And as usual, there's a lot of tourists here. So nice. Hello, self. Yeah. Hello? Do you see me? Yeah, I see myself. <laughs> Oo. <laughs> Vlog, vlog, vlog. Ayan ang may camera. <laughs> Nanggulo eh. Hi! Ulit. Hi, vlog! Welcome to my guys! Char. <laughs> So,
Welcome to my guys.
so, eto na nga yung old, isa pang street sa Old Town Phuket. Medyo madaming tao at as usual, mainit. <laughs> At napakadaming turista na. At parang ayoko nang gumala. Kasi ang init.
Ang phone naman, phone.
Ah, diba?
Saan naman daw ako na rin ito?
So, we are at Soi Romani, Moni Phuket City.
Nan, one, two, three.
Huh?
Tama.
Phuket City Municipality. Okay. Wow! Ang cool.
Kaya mo mag-live. I-live, may live mo para tumaas yung kon mo, views mo.
Ah. Die, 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 die.
Kaya lang mabilis lang mag-kon yung phone natin, no?
Chatra mo. Tingnan, ako dun sa chatra mo.
And this is one of the famous product of Thailand, the Chatramu. Sana naman, Chatramu.
Ay, ganda. Pero may extra ka, okay lang?
Diba?
Hindi lang ako pa. Sila
Okay, one, two.
Ayun yung babaeng nag-iintay ng ano, <laughs> taxi.
One, two. Parang naging background yun pag ano, tignan mo.
<laughs> Lagi. Yan.
Hi, hi vlog.
Hi, vlog. <laughs>
Content creator spotted.
Welcome to my guys. So, ayan.
Welcome to my guy.
<laughs> Ayan. Dito sa Thailand is accepted yung paggamit ng cannabis. Oh, yun lang. <laughs> Kasi nga, yan lang siya, oh. So, I think, isa rin yun sa kanilang, I think, ah, just my opinion. <laughs> Isa rin yung kanil, isa rin yun yung nagiging nag-a-attract sa mga tourists. Ne. <laughs> Hindi naman kami yun. Ayan. So, habang bata ka pa, gumala ka na. <laughs> Alam niyo na. <laughs> Kesa naman yung nagganyan-ganyan ka na, na may mga tungkod ka na, diba? Eh, saka ka palang gagala. Ano ba yan?
Sakyan, sasakyan.
Ayan. So, just expect na maraming tao dito. Kasi nga siya ay,
Ay, pakikuha ito. Marami niyan sa Pilipinas.
ito, request ng aking ka-vlogger.
Marami niyan sa Pilipinas.
Ito, marami tayong tropang ganito. <laughs> Hindi, hindi pa. Marami tayong ganito sa Pilipinas. Ano ba naman yan? Hello, Philippines. Pabuhay. Pabuhay ka. Diba? Temple! Old Town Phuket! Saya-saya. So, eto na nga. Nung nagpipicture kami kanina, ang hirap kumuha ng ano, ang hirap kumuha ng pwesto kasi ang daming tao. Siyempre, what do you expect? And eto nga pala, ang dami mong mabibilan ng mga colorful dresses. But expect na ang presyo is, of course, mahal. Ayan. Ganyan mga friends mo na kahit saan basta merong picturesque na lugar is magpicture. Go, picture, picture. O, diba? Ito yung temple and we're just waiting for our bus. Ayan. See you later.
So, we're still in Old Town Phuket. I don't know where we're going next. And, stop!
Let's go.
Ay.
Bye, bye, bye.
Bye. Nakakamera kayo. Sige, sige. <laughs> Dahil wala akong selfie stick. <laughs> Ay. Kaya nga.
Kaya nga kung saan yung pinaka...
Ay, nako.
Uy!
Ay, nako, Jose.
Hindi na lang ako mag-talk eh. Ayaw ko na mag-talk.
<laughs> Ay, nako. <laughs>
Lang.
This is like the temple. Ah, punta pala yung mga co-teachers namin na Thai dito sa temple. So, pasok na lang din. Ah, saan ba? Ah, yun pala yung bus namin. <laughs> We're going to the bus na pala. So that's our bus. So, I'll see you again later. Enjoy the view. Bye!
Iwan ko na yung bag.
Hey! Oo, oh, huwag na kayo magbag.
Ayun na, doon, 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 doon.
You okay?
Eh! Oh, ay, maghapon.
So, <clears throat> so, we're in the part of Old Town Phuket na kung saan ito ay sikat na sikat. Char.
Ay, wag. Sige.
<laughs> Hello vlog! Welcome to my guys. Parang may gumamit na rin. Pera muna. <laughs> Kainis. Di pa mahanap yung screw ng selfie stick ko ba? Ayan siya! Ayun, yun. Kita mo yung yellow na yun. Go! So, kung may bisita kayo sa Thailand, prepare for the very hot weather. Ngayon, medyo mahangin. Pero basa ang kilikili na. <laughs> Yo! Make sure to bring your deodorant. <laughs> Ayan siya! The clock tower. Ako, actually, nakasulat to sa, uh, in English is, um, tawag dyan? Phuket Museum. So, ito yung famous na crosswalk na nakikita dito. Okay. So, see? Wala to. Yan. Yan. Sir Jason, ako po peso dyan. Teacher!
Let's run. Ayun, medyo kumalimlim. Ooh. Ay.
Di doon tayo sa kabila, di para namin ang view.
Sorry. Okay, let's go. Hanap kami ng mas magandang view. Okay, wait for the photos.
Di oh, nami oh.